Hi mga kabahay, welcome sa ating Magtanong series. Napapansin nyo ba itong mga harang na nakalagay sa mga construction site? Tara, pag-usapan natin mga kabahay. Ito pala ay tinatawag na temporary barricade fence. Kadalasan din itong nakikita sa mga halos kasisimula pa lang ng mga ginagawang bahay. Ang tanong, bakit nga ba naglalagay ng ganito sa mga construction site? May dalawang rasonan kung bakit nga ba naglalagay ng temporary barricade fence. Unang-una na dyan ay syempre ay para maiwasan ang pagkawala ng mga gamit sa construction site. May mga times kasi mga kabahay na hindi talaga natin maiiwasan na mawalan ng gamit o materyales sa site na possible naman ang pagmulan ng delay ng trabaho dahil sa kakulangan ng materyales. Pangalawa, syempre ang pinakaimportante sa lahat, ang safety ng mga workers at ng mga taong dumadaan sa construction site. Nire-reduce kasi ng barricade and fences ang severe collision. And syempre, piniprevent din nito ang mga pedestrian from accidentally entering the construction zone. At mas madaling malalaman ng mga tao na delikado sa mga construction site dahil sa mga barricades and fences na ito. Kayo ba mga kabahay, may mga alam pa ba kayong dahilan? Pa-comment naman sa baba para mas matuto pa ang mga iba pa nating mga kabahay. Yun lang ang quick na kaalaman natin mga kabahay, no? Kita-kits ulit tayo sa mga susunod nating Magtanong series. Maraming salamat sa pagsama.